Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ayan, bali hindi po tayo nakapag-vlog kahapon. Gawa ng busy. Bali, ngayon mag-ano po tayo. Magkakalag po muna tayo ng mga pinormahan natin kahapon. Ayan mga kamason, let's go! Ayan po, bali yun po yung napormahan kahapon. Tapos nabuhusan na rin po ito. Ayan o. Bali, may apat pa tayong pinopormahan para masagad sa ano, pinakabiga. Ayan o. Ayan, bali, hindi po makakapasok yung nirecruit natin ngayon. Kahapon, hindi po makakapasok ngayon. Anong sumagi yung katawan niya. Ayan o. Naka lima pong ano po kami. Limang porma. Nauubos yung mga porma natin. Nakalimang poste lang tayo kahapon. Ayan o. Bali, ito po muna yung ano natin. Popormahan. Bali, tatlo. Tsaka yung konti dito.
Ano pangalan ng bata?
Kaya ano makalub, ano? Yasa iya kanu katawan. Bukas siya kanu malub.
Miguel?
Oh, Miguel.
Miguel.
Bali, inabangan na rin natin to. Abangan na rin natin po to, itong mga ano, may asinta rin po dito yun. Ayan o. Bali, napatagan na po lahat itong mga ano natin. Mga hukay. Tabunan na rin, ayan o. Wala pa yung mga tropa natin. Hintay-hintay po muna tayo. You know, kape po muna po tayo. Sarap. Coffee is life.
Yan po mga kamason, bali natanggalan na po natin to. Itong isang poste. Yun po yung ano niya, yung forma. Napakabigat. Tapos ayun si Pinsan JJ, bali kinakalag na rin yung mga forma doon. Tapos tayo, dito po muna tayo magtatanggal. Bali kakalagan po lahat natin yan. Tapos lilipat natin sa kabila. Ayun. Wala pa si paring Marlon. Tayin pa natin. Po mga kamason, bali nakadalawang forma na po tayo. Bali bubuhusan na lang po mamaya yan. Bali tatapusin po muna natin to. Itong isang forma. Bali mamaya hindi po tayo, mag-update lang po tayo. Kasi may asikasuhin kami ni ano. Hindi po tayo makakapasok mamaya. Nagpaalam na rin po ako kay Bapang Yaw at saka kay Darang Gina. Bali kung natapos po natin yan, yung maliit doon, tatapusin po natin yung isang forma o isang poste. Popormahin po muna natin. Ayan. Bali ganyan lang po yung pagkaporma natin. Napakasimple. Yan po mga kamason, samahan niyo po muna ako rito. Bali yan mga kamason, patapos na rin po to. Itong isang poste, bali pangatlo na po to. Bali ano na po natin yung maliit doon, yung popormahin natin. Aregluhin po muna natin mga forma natin doon. Ayan si Pinsan JJ, nagkakalag na rin ng mga pako. Ayan, bali ito na rin po yung anin natin. Popormahan. Bali kuha tayong dalawang 40 at saka isang ano, isang 30 para ano natin. Ayan o. Ayan, mga kamason, samahan niyo po muna ako. Let's go!
Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating YouTube channel. Bali, hindi po natin natapos yung ano natin kahapon. Bali, ngayon pong ano na to, bali magkakalag po muna tayo ng yero. Tapos nabuhusan na rin po yung mga pinormahan natin kahapon. Kaya mga kamason, samahan niyo po muna ako. Let's go! Ayan, bali yung napormahan po kahapon ito. Tapos ito yung tatlo na to. Bali, nabuhusan na rin po kahapon. Bali, nag-update lang po tayo dahil may nilakad po tayong ano, importante. Bali, ayan, nakataas na po lahat. Bali, magra-runner po muna tayo. Maggagawa muna sila ng ano, mga pang ano natin, pang runner. Or po sa puwit ng biga. Ayan. Tapos tayo, ayan, kakalag muna tayo ng mga yero. Bali, tatamaan po kasi yun dito. Magkakabiga dito yun sa gitna, tapos sa dulo na lang. Ayan. Tapos dito, diretso, may biga din po yan papunta doon at saka yung ano, overhang natin na 120. Tapos banda rin doon at saka dito magkakabiga din yan. Ano, kailangan matanggalan muna to ng mga yero at saka mga kahoy para nakaano na lahat. Ayan po, bali natanggalan na po natin yung mga yero dito. Bali yun dito mga kamason, hindi muna natin tatanggalan gawa ng may cabinet pa dito, baka mabasa pa yung tubig. Bali babalik na lang natin mamaya yung ano, yung flashing. Pansamantala muna mga kamason. May mga gamit pa kasi dito mga kamason, kaya hindi natin matanggal yung mga yero dito. Bali yun dito muna yung dadaanan ng runner natin. Saka yung mga biga. Tapos yun dito, may biga rin po dito. Ayan. Meron din biga dyan. Pati dito, ayan. Bali nagkakabiga yan, tsaka yun doon. Bali dalawang bigang mahaba yun dito. Hindi magtatanggal tayo ng ano, ng long span. Ayan, bali pinapagawa ko na po ng mga runner si Pinsan JJ at saka si Paring Marlon. Tapos si Miguel, bali pinapatanggal ko muna yung mga pako. Ayan, para magamit natin. Bali para hindi na rin maano, bumili pa ako si Bapang Yo. Ayan. Ayan, bali kakalagan pa natin yan yung mga kahoy. Ayan. Bali naka-overhang yun mga kamason, nasa 2 meters ang labas doon. Lalabasin natin ng ano, ng 2 meters. Tapos dito 120 lang. Ayan.
Ayan mga kamason, samahan niyo po muna akong magkalas ng mga kahoy. Mga kamason, bali nakapaglagay tayo ng ano, ng mga runner. Ano. Bali pangatlo na po yung linalagay natin na runner. So, tapos yung mahaba dito, ayan. Bali lalagyan po muna natin ng mga runner ngayon mga kamason bago tayo magbakal. Ayan o. Bali yung pinakataas ng ano natin, pinakalalim ng biga, nasa 3 meters kasi yun na lang ang pinapasunod doon ni Bapang tayo, yung pinakasinta doon para yung biga natin is aapak na lang doon. Ayan mga kamason, no? Napakataas ng ano natin, high ceiling. Ayan.
Oh, peace man.
Oh, shout out kay paring Marlon, saka kay Miguel San Pedro. Ay, Miguel San Miguel, shout out! Bali, sinilsil na pala to mga kamason kahapon habang wala tayo. Kasi may nilakaran tayong ano, importante. Ayan. Bali, sumobra rin yung ano natin, yung buhos. Bali, sisilsilin na lang po natin yan. Bali, le-level natin sa runner natin para dire-diretso yung ano, yung bakal natin. Ayan, bali, diretso rin po yung ano dito, yung biga. May biga din po dito, hanggang doon. Diretso din doon sa ano, ano yun ni Mamay, pinakabakod. Ayan, tapos diretso rin yan ng biga niyan, hanggang doon. Ayan, diretso doon. Sa naka-overhang tayo nga dito, 1 meter or 120 pala. Ayan, bali, ayan yung bakal. Bali, hanggang doon yung pinakabiga natin. Ayan. Kung makikita nyo yung dalawang guhit na to mga kamason, ayan ang biga natin. Bali ito, 120. Bali, 120 hanggang dito. Ayan, tapos lumabas tayo ng ano dito, konti, para maano natin.
Ayan. Basta 120 po yung ano natin doon, yung lapad ng hagdan natin. Gusto ni Ate Pril na malapad yung ano, yung hagdan. O Miguel, shout out.
Shout out sa mga geng-geng.
Shout out sa mga geng-geng, ha? Putang ina. <laughs> Anong estilo yan, Miguel? Yan po mga kamason, bali nag-i-start na naman po tayong maglagay ng runner. Ay si Miguel, oh. Naka-ready na pala si Miguel, ha? Miguel, yung mga kasama natin.
Ayun.
Pala yung dalawa, oh. Papahinga pa. Ayan, bali isa po muna yung linagay natin tukod dito. Bali, tsaka natin lagyan or dagdagan na ano, tukod. Ayan, bali tutuloy po muna natin yung pag-runner natin dito mga kamason. Bali ilalagyan po natin dito. Tapos yun dun sa loob. Lalagay po muna tayo. Ayan po yung nalagay ngayon, no, sa mga runner. Bali ito pong biga na to mga kamason, diretso po dun. Hanggang dun sa bakod ni Boss Mamay. Ayan. Tapos may diretso rin dito. Biga, runner. Tsaka yun dito. Diretso rin din po yan. Hanggang dun sa dulo. Tsaka yun dito. Bali, naka-overhang natin. Bali yung hagdan, nasa loob. Doon natin lalagay. Ayan o. Napakahaba ng lalagay natin dito. Yung sa loob. Bali, hindi pa natatambakan to. Ayan. Mga pinormahan natin na ano, poste. Bali, magkaka-runner din po yan hanggang dun. Diretso papunta dun. Ayan, tapos hanin na lang po natin yung asinta. Diretso na lang po natin yan. Yan mga kamason, samahan nyo po muna kaming maglagay ng runner. Ayan. Ayan, bali dalawang kwarto, dalawang CR sa taas. Ayan. Yan mga kamason, lalagyan natin ng ano yan, runner. Bali, paggagawa ko muna kay paring Marlon. Bali, sa center, tsaka dito. Bali, apat yung ano natin, yung lalagay natin biga papunta dun. Apat. Sa dulo, tsaka sa gitna, tapos dito. Ayan. Tapos dito sa dulo rin. Ayan. Bali yung biga na yun mga kamason, dadiretso dun hanggang dito. Ayan.
Yan po mga kamason, kung makikita nyo po yung mga runner natin, ayan, mayroong kulay na ano, pintura. Ayan. Bali yun doon, dadiretso po yun hanggang doon sa kung saan tayo naka-overhang na 120. Tapos meron pa dito sa gitna, tsaka dito. Ayan. Tutumbok siya dito sa mismong poste, diretso doon sa ano na yun, sa isang poste. Tapos yun, dadiretso din doon. Magmula doon sa pinakabakod. Ayan. Bali, yung poste na yun mga kamason, wala na rin yan. Hindi na natin lalagyan ng ano, ng biga. Oh. Ay, kamason, bali, nailagay na po natin to. Tapos nalagyan na natin ng tukod yun. Bali, lalagyan po muna natin ng tukod to. Ayan. Tapos si paring Marlon, ayan, ginagawa na rin po yun dito. Yung runner natin. Bali, tayo yung tagalagay ng mga runner. Ayan o. Bali, marami pang runner ang lalagay natin mga kamason. May dalawang mahaba pa doon, tsaka ito. Tapos yun, yung sa likod natin. Bali, binaklas natin yung ano natin dito, yung sobrang halo. Bali, sinilsil natin gamit yung ano, chipping gun. Bali yun, babawasan natin ng konti yun para hindi gaano mataas yung ano natin. Lalagay natin biga. Sobra sa buhos. Sobra sa buhos yung ano natin. Tapos yun, kulang naman. Bali, nagpapaputol po muna tayo ng ano kay Miguel. Yung pantukod dito. Yan po mga kamason, bali, nililinya na natin ito dito, yung sa loob. Ang kasama natin si ano, si Genggeng. Kaya niya kaya sinyas to.